Hey! Good morning! It's Sunday! Sunday, pero bakit maulan? <laughs> Joke lang.
Eh di wow!
Ayun, good morning ulit. Pupunta kami ngayon sa Puting Bato. Yung daan nito, papunta rin ng Boso-Boso or yung Bunsaran. Same lang ng daan, may lilikuan lang. Di ko lang kabisado kasi hindi ko na masyadong sinearch kasi may nakakaalam naman kung saan kami. Kaya ayun, para surprise din kung ano yung ma-experience ko. Kung ano, kung maganda, sana maganda. Tsaka sana hindi tumuloy-tuloy yung ulan. Kasi maulan ngayon, may bagyo yata. Pero yung araw naman, pasikat-sikat ng konti. Tingnan natin. Ayan yung sahig, maputik, basa, madulas. So dahan-dahan lang tayo. Kakalampas lang natin ng Santa Lucia, yung Robinson Santa Lucia. Tapos papunta tayong Masinag. Masinag na tayo. Marami ang kasama, nasa unahan na. Yung iba nasa likod, yung iba nasa unahan. Tingnan natin, habulin natin. May mga kasama ulit akong naka-folding. Kasi tagal ko silang hindi nakasama eh. Nag-short ride kami pero ngayon na ulit kami halos pagkakasama na naka-video. Oli. <laughs> Ayun. Si Oli. Ayun, kasama ko. Habulin natin iba. Sila. Si Leo, si Baron, tsaka si Kuya Pepe. <laughs> Ayun. So, tara, samahan niyo ulit ako maglakbike. Let's go! Ay, marami ring nagra-ride sa una, no? Ayun nga, kanina, usapan namin alas 5, pero mag-alas 7 na kayo makakalis. Kasi alanganin din kami kanina eh. Ulan, tigil, ulan. <laughs> Eh, nagkakabaliwan na lang sa <laughs> Messenger. Ngayon, natuloy naman kami. Kaya magtuloy-tuloy yung araw. At tinry ko ulit mag selfie stick lang muna kasi halos lahat naman ng nadaanan natin dati, nadaanan na. So, tignan ko lang kung ano yung mag-experiment lang ako or tignan natin kung ano mas magandang kuha, ganoon. Para hindi lang siya nakatutok sa puro kalsada. Syempre, makita ko rin yung kasama ko, tsaka ako, tsaka yung sa mga paligid.
Ayun, ang daming bikers din sa unahan. Oh, marami ring magbabike ngayon kasi linggo. Kaya kung ulanin na kami, hindi lang kami yung biktima. <laughs> Marami. <laughs> Ayun, takbong pogi lang tayo syempre. <laughs> Relax, relax lang. Oh, good morning. Ayun, mga nag-warm up pa lang, maaga pa kasi hindi pa nagraratratan yung halo-halo ngayon. May road bike, mountain bike, folding. Halos lahat, nag-iingat din talaga. Oh. Dahan-dahan lang. Sa medyo pocket din. Sa plat ang sabi kuya.
Ito sikat na vlogger.
<laughs> Ha? Hindi ako yun.
Kuys RJ.
<laughs> Hindi ako sikat. Shoutout sa 45 subscriber natin. <laughs> Ay, naplatan ka agad. Aga-aga pa. Sa likod. Road bike. Road bike. Ayun, shoutout din kay Country Boy Togade. <laughs> Kay Boss B, shoutout. Ayun, may pa-shoutout ba sa 45 subscriber, di ba? <laughs> Ayan, tuloy-tuloy na ang suporta. Salamat sa inyo. Sana magtuloy-tuloy. Sana lumaki rin yung ano natin. Eh, pero okay lang naman. Ang ano ko lang, enjoy rin talaga. Ayan, nagkadikit-dikit kami. Ngayon kami lahat. Lang, medyo matraffic. Ay, naka 7-Eleven road bike si Jomil. Shoutout kay Jomil. <laughs> Ayun yung isang naka mountain bike si Ace. Ngayon ko lang siya nakasama sa ride eh. Pero matagal ko na siyang kakilala. Shoutout sa Ramos Bikers. Ayan, Ramos Bikers din yan. Mga taga Ramos halos lahat. Napico Ramos. Yan, yun kami. Ayun o. Ay. <laughs> Ah, si Jello, nagbablog na rin siya. Pero wala pa siyang ginagawang YouTube eh. Nagbi-video-video lang siya. <laughs> Nung sa ano kami, nagbi-video na rin siya, Norzagaray. Siyempre, gigitna na naman tayo kasi pasaway tayo eh. <laughs>
White flag, Boss B! Shoutout na kay Boss B! Shoutout din kay Otep!
<laughs>
Ulag sa bubo.
You know, rumatrat na nga. Naka-breakaway na. <laughs> Nag-jump na yung 7-Eleven. <laughs> Papaangat kasi siguro ayaw niya mabitin. Kaya ganito si Jomil. Ayan o, 102 Plaza. Ayun ulit yung nakaraan. Sa papunta akong Bunsuran. So ulit, daanan namin. Yan, shoutout din sa mga grupong folding bike FBRP. Shoutout. Tsaka yung mga malalakas doon, yung mga tinitignan ko lagi, nakasasa nakapunta. Kaya na-inspire tayo mag long ride dahil sa kanila. Yan, Heaven's Gate, Memorial, Garden 1. Lapit na maganda. Ito na, may araw na. Okay sa all right. Habulin natin yung naka-breakaway, ano, malapit na. Ayan, ganun lang umabol sa mga naka-breakaway. <laughs> Hindi, joke lang. Siyempre, ano lang, tamang pedal-pedal lang. Oh, tuk-tuk tayo. Tayo na lang tayo. Ayun, naka-breakaway na naman si Jello. Ayun, may pedal, oh. Eh.
Ayan, shoutout din kay Angelo Biker Dude. Ayan, lagi ko rin yung pinapanood. <laughs> Lagi ko pinapanood. Magaling din siya mag-vlog tsaka mag-bike. Doon tayo nanonood para makakuha ng mga tips sa pagbabike. Tsaka kala Sir Ian Howe. Ayan, shoutout din. Si Kapot Pot Ian Howe. Nandiyan lang tayo nanonood eh. Ang mga pupuntahan, mga tamang padjak. Salamat sa kanila. Kasi na-inspire tayo. Gumala, tsaka mag-video. <laughs> Ayan. Ito rin yung Blue Mountain. Ano, daanan din natin lahat. Pahinga ata. O hintayan. Ganon. Ayun kami, mga baguhan lang. Pag ahon, minsan, ayan, minsan diretso, bahala na. Sino yung nauhaw or napapagod. Ikot lang. Ah, diretso daw kami.
Mandar na ba?
Ah, okay.
Boss Leo.
Oh, hintay daw muna kami. Ayan sila eh. Rekta daw.
Hirap niya ako ulit. Nag-breakaway na ako. Naiwanan niyo pa rin ako.
<laughs> May ba-advice ka ba sa amin para maging magaling sa breakaway? <laughs>
Kaya niyo sila magbida-bidahan. Tsaka ka mag-breakaway.
Hindi tayo karerista. Hindi pa kayo marunong ng mga ganun. Nod-nod lang muna tayo.
Nood-nood lang tayo. Tara. Boss, parang di ka talaga marunong ah. Basic na basic talaga sa yung daan na to, no?
Ang haba na ng dila ko lumalabas.
<laughs>
Parang di ka lang nakakapag sa daan na to, boss.
Yun. Rat-rat na ulit. Rat-rat ng 2020. <laughs> Ayan, Gatorade break muna.
Umahon ba ang boss to?
<laughs> Mga nauhaw. Ha?
Hindi mo napansin?
Hindi, kanina sarado yan. Nung nasa Koba tayo.
Kita mo best ko makapag.
Gatorade muna. <laughs> Mga nauhaw.
Charge muna tayo. Huwag kalimutan mag-like at subscribe.
Yung iba talaga kasi wala rin talagang practice sa ahon. Si Leo, may injury pa yung nakaraan eh. <laughs> Kaya paypahinga lang. Kalmado lang tayo, relax lang.
Tama yun yan.
<laughs> Wow.
Nahirapan talaga na ako habulin kayo.
<laughs>
Nag-breakaway na ako, inunahan pa rin ako.
Isipin yan, Leo. <laughs> Huwag isipin yung ahon mamaya. Kaya mo yan.
Hindi, kahit anong candy din.
Hindi mo ang lamon. Di ba nakadaan ka na dyan?
Diyan na lang yung mapipiga ang katas mo.
<laughs>
Ahon. Sa may ahon!
Lumala, wala chicks ngayon. No?
Leo, yosi mo yan, lalakas tayo lalo.
Uy. <laughs>
Galit!
Untok.
Buti sa helmet. Thank you naman.
Effective yung helmet, puta na matibay.
Buti na lang may helmet.
Hindi pa, hindi sira yung
Ay, sige. Pahinga muna kami. Mamaya ulit.
Ayan. Yung sa mahabang pababa, yung sa may bundok, pagkatapos namin bumaba ron, dito daw pala yung daan sa Marcos Highway. Papunta dun sa Puting Bato. So, di ko rin <laughs> talaga alam. Ayun yung RC na sinasabi nila. Hindi kita ata. Ayan, dito kami liliko. Hintayin ko lang yung mga kasama namin para hindi sila dumiretso. Kasi nung pabunsuran tsaka buso-buso, diretso pa yun dyan eh. Oh, ayun, dito pala. Buti napansin namin sila. Hintay lang tayo. Isa lang. Ayan, tara, tawid tayo. Hindi na pala abot sa mahabang ahon eh.
Puta, off-road ata to.
Ayan, off-road.
Ito na naman yung kalaban kong off-road na may mabot, matitibo na naman ako dito.
Off-road ah.
Since naka-selfie tayo. <laughs> Mahirap yata ito ah. Wala, subukan natin. Mabagal lang. Ha? Angay, wala pa tayong pambili. <laughs> Yun o. Ibaba. Nagilid tayo. Baba tayo, baba. Yan, off-road na. Pagpasok pala dito. Natin kung hanggang saan yung off.
Ingat-ingat lang. <laughs> Budol na. <laughs> Hindi naman ito budol. Okay lang naman yung ganitong, ano, hindi naman siya mabato. Huwag lang talaga yung malalaking bato. Tsaka umulan lang kasi siguro kaya ganito. Morning po. <laughs>
Pangalawa, nagkapangalawa na dito nag-vlog ha. Ikaw ba yung una?
Ay hindi po. Ngayon lang po ako napunta rito eh. <laughs> Eh may nag-vlog na daw dito. Ay, marami na talagang bike vlogger ngayon. Kaya support-support na lang sa mga bike vlog. Lalo na, katulad namin, mga hindi naman sikat, hindi naman magaling. Mahirap din talaga. So, enjoy lang. Ayan, tigil daw muna kami dito. Pre, dito na naman tayo. Ayun yung bundok na ano, ganda.
Kailan mo, hindi nyo na lang yung drone, saka umaraw, visit.
<laughs> Si Jello, di niya daw dinala yung drone. Maaraw na. Ayun, so pagpasok namin, tas kanan, ito may gate doon, tas kakanan kayo dito. Ayan. Simula dito, maputik, hindi na kaya talaga ipedal. So, tulak na lang <laughs> tayo. Ha? Ah. Tulak boys. Oh, siyempre budol na naman. Atik na yan, lagi namang may budol sa bike eh. <laughs> Kasi maulan kasi. Kaya maputik, mahirap talaga. Madulas na tayo. Ayun ah. Pre, bukid na naman tayo.
Kawawa naman.
Okay lang yan. Uy! <laughs> Dulas pa nga.
Survive! Survive!
Ayaw nyo iwan ha.
Ulit niya eh.
Sige.
<laughs> Teka lang, teka lang. Mauna ka ba?
Ayaw nyo iwan eh.
Sige, una ka na.
Hindi, yung mahulog yung cellphone ko eh. <laughs> Nakailang putik na to eh.
<laughs>
Nahulog na yun sa Blue Rock eh.
Malayo yun, doon yun eh. Kabila yun eh.
Yung.
Yung swimming pool.
Ano, wala pa tayong pool. Dati ba tayo pumunta?
Oo nga no. Ba't ang kanin? Aba, meron naman dyan.
Ah, doon pa nga. Doon nga sa kabila pang side nga.
Puta, hubad. Hubad tayo medyas.
Ba't pinawala niyo na nga ako? Unahin niyo na nga ako.
Oh, mauna ka na. Oh.
Wala akong bit-bit mo. Ba't
Hubad na akong medyas.
Hindi na. Kita ako putik.
Hindi pa. Ito!
Ayun, sige.
Ano ba?
Focus na lang muna tayo sa paglalakad.
Visit ka, mas maputik mo <laughs> madaanan.
Ay, gusto mo na eh.
Pag magandang views, go.
Pag gusto mo na, putik yan.
<laughs> Okay na yan. Hindi tayo magtatanggal ng medyas dyan. Palag-palag na yan.
Wala nang tanggalan.
Wala na.
Eh, pauwi ko pa to eh.
<laughs> Ayun, hello. <laughs> Siyempre trekking na kami. <laughs> Iniwan na namin yung bike, di na kaya kasi kaldag-kaldag na eh. Kawawa na naman yung bike natin nun. Maputik talaga. Baka mahirapan pa tayo. Baka mamaya umulan na naman.
Malalim, malalim.
So, ayun. Lakad-lakad na. <laughs> Iniwan na. You know. Ganda na naman, bundok na naman.
Champurado po. Champurado. Kasi namapak dito.
Ayun, tignan nyo.
Champurado.
Putik-putik, diba?
Ay! Ito, buti lang G, binalik natin.
Oh, diba? Putik. Ayun oh. <laughs> Oh, pero yung ano naman.
Para mga pana to ah.
<laughs> Ah, buti iniwan namin. <laughs> So, yun talaga mahirap pag maulan, magiging maputik yung mga daan na kaya sana i-bike. Kaya lang pag ganito, hindi na. Yun. Padalas-dalas tayo. <laughs> Focus muna tayo sa lalakaran. Ayan, dito na kami. May entrance 100. 10 minutes lang naman siguro yung lakad. Kaya, ayun o, yung iba. Tingnan. Ayan, doon. Lakad.
Hindi, bangus na lang, boss. Tsaka tilapia.
Ayan, gaano kami ng ulam. Kung ano ulamin namin.
Pwede magkain yan. Kilo. Kilo pa.
Anong oras na ba?
Ano yung bag?
Hindi, yung saan?
So, yun. So, dito muna, pahinga kami, mag-settle. Bahala na kung ano.
Lahat.
Date update ulit mamaya.
And comment.
Punta nga, hindi naman naka-record.
Yun o.
Record dyan, Tol.
<laughs> Oh, ayan o.
Naka-record dyan.
Next vlogger namin, si Jomel.
Ito ang legit na taga taong putik.
Ayan, si Master Jello.
Jello.
Baka 13.
Jelolo.
Ayan, ang tingnan yung swimming pool. Tapos, yung tubig na ginagamit galing sa bukal. Ayan. Diba? Ang lupit ng gumawa nito, tabang utak. Oh, ayan, may cottage din. Oh, ayun, bahala na. Ligo kung ligo, tambay kung tambay. Ay.
Yung GoPro!
Ay, yung ano mo, GoPro mo kunin mo.
Di ba nagsabi sa kanina? Men!
Ayun na, kakain na nga kami.
Hoy! Andito na yung GoPro mo, Jello!
<laughs> Siyempre, budol fight na tayo dyan, mga sir.
Andito na. Sabi mo kanina, naglalakad tayo doon. Sabi mo kay Rosa, nandito na tayo.
Guys, okay dito, masaya. So, hindi na ako siguro masyado mapag-video pag pauwi na lang.
Di mo maalala?
Jake!
Gusto ko rin i-enjoy itong moment na to eh, kasi sobrang tagal din na hindi nagkasama-sama.
Kaya na.
So, ayun. Okay, paalam. Update na lang ulit mamaya.
Oh.
Bye!
Woo!
Ito, ito.
Si RJ, oh.
Ayun, inabot na kami ng ulan. So, hanggang dito na lang yung vlog natin. Pauwi na kami. Salamat, suporta pa rin.
Uy, sali mo ako sa vlog mo.
<laughs>
Hi!
Ngayon.
Uy, sikat na ako. Nasa vlog na ako.
Sikat na ako. Nasa vlog ako ni Kuya.
Bye, peace out.
Lagi ako nanonood ng vlog mo.